Siguradong ikakagulat po ng nasa Malacanang itong bagong expose ni Miss Maharlika kung saan inilabas niya nga po ang umano'y picture na nagpapatunay na itong mag-asawang Marcos umano ang totoong nakikinabang sa pugong nag-ooperate ng illegal sa ating bansa. Gaano ito katotoo, mga kababayan po natin? At ang pinalabas na ito ni Miss Maharlika, isasama kaya ng Quadcom ng House of Representatives sa kanilang investigation kaugnay sa pagkalat po ng illegal na pugo sa ating bansa? Ano po ang mga sinasabi ni Miss Maharlika at sino-sino po ang mga individual na umano'y sangkot sa illegal operation nitong pugo sa ating bansa na umano'y kasabwat nitong nasa Malacanang? Mga kababayan, ito po, panoorin po natin at kayo na rin bahala ang maghusga.
Okay? Ayan din sa Maharlika Network. Diyan nyo po madadownload ang ating picture. Alright. Ano ba ang kwento ng picture na ito? Mga palangga, taliwas sa pagdidiin ng mga jutang ginimes na legislators na tagapagtanggol ng mga Jejemon, you, okay? Ay ang reyna at hari ng Pogo, walang iba kundi si Bangag Jr. at ang kanyang asawang Addictus Benedictus. Lahat na, name it, rolled into one nga, sabi ko. So itong litratong ito, mga kababayan, pakipakita dun sa Facebook. Itong litratong ito, medyo malabo lang ilalayo kong ganyan. Alright? Pero explain ko sa inyo. Madadownload nyo to ng malinaw doon sa Facebook page. Okay. Ito yung ating regalo pasabog. Sa picture na ito, mga palangga, okay, nasa gitna, ito, ahas. Pakita natin si ahas, ito lang. Ito. No, dito. No, I mean, sa YouTube. Right? This one? Okay. So ngayon, okay, puntahan nyo na lang sa Buljakan. So kung makikita ninyo, si Liza Tanas ay nasa gitna po siya. Ayan, nasa gitna siya ng litratong itong hawak ko. Then, katabi niya si Cassandra Ong. Okay? Na pinangalanan dyan sa Senate and sa Congress na hearing na kung saan paulit-ulit na siya daw ay may-ari ng part owner o you know, kasabwat dyan sa illegal na pogo sa Porac. Okay, katabi siya ni Liza Tanas. Then, again, dito po sa YouTube channel natin, madadownload nyo po itong picture na to. Just bear
So, ayan po at isa-isa po na ina-identify ni Miss Maharlika. Ulitin ko po kung gusto niyo po makita yung clear picture at pwede niyo ma-zoom yung picture na ito, available po sa Facebook page ni Miss Maharlika, itong Maharlika or Buljakan, ito pong Maharlika Network, pwede niyo po tingnan. At sa mahabang video, yung full episode talaga na vlog ni Miss Maharlika, puntahan niyo lang po sa kanyang Facebook at sa kanyang YouTube, mga kababayan po natin. Alam nyo, hindi na po ako nagugulat actually dito sa pinapakita ni Miss Maharlika.
Kasi iniisip ko rin yan dati eh, na kung sa panahon ni PRRD, lahat po ng mga POGO operation ay naging legal, talagang kontrolado po ng administrasyon ni PRRD, kontrolado po ng taga-PAGCOR, at kung sino man yung legal na nag-ooperate, agad po nila na-trace. Pero nakakapagtaka lang kasi, una, na sinasabi po nila na napakarami na po yung hindi kumuha ng lisensya. Kung tama po yung aking pagdinig at my memory serve right, I think nasa 300 plus. Hindi ko sigurado ha. I think lang. I think nasa 300 plus ang walang lisensya. Pero bakit ganon kadami, no? Bakit hindi po sila agad nahuli? Hindi po agad sila nire-raid? Bakit hinayaan pa po sila nag-operate? Sa 2 taon na nanungkulan po itong administrasyon ni Marcos Jr. Kaya ang inisip ko, baka may mga matataas lang na mga nasa gobyerno, posibleng nagbibigay sa kanila ng protection para makapag-operate po sila na wala po silang lisensya. Kasi tandaan natin mga kababayan, ang mga ito ay mga Chinese national ito and most of them hindi po sila marunong magsalita ng English, 'di ba? May mga translator po sila. So, saan sila huhugot ng lakas ng loob na magpapatakbo po sila ng illegal na negosyo sa ating bansa at itong POGO pa na medyo mainit-init ito, eh, 'di ba? Magpapatakbo sila dito kung wala po silang mga nagsusuporta or backup. Kaya inisip ko baka may mga malalaking tao. Kaya sabi ko, hindi kaya totoo itong umano'y allegation ni Miss Maharlika na sila nga po yung nasa Malacanang umano, yung nagbibigay talaga ng protection. 'Di ba mga kababayan po natin? So in a way, ang mga allegation na ito ay pwede naman ito paimbestigahan ng House of Representatives para malaman at siyempre karapatan din po ng ordinaryong Pilipino na malaman kung ano yung katotohanan yung nasa likod ng picture na ito. At baka gusto ni Liza Marcos na ipaliwanag itong expose ni Miss Maharlika para sa kalinawan po at kaalaman nating mga ordinaryong Pilipino.
Satanas. Sa kaliwa niya ay si no, yung Rainier Chu, okay? Nasa tabi ni Cassandra Ong. Tapos yung katabi ni Satanas ay asawa ni Rainier Chu, tapos si Bangag Jr. Si Bangag Jr. at saka si Rainier Chu. Okay, tingnan muna natin kasi sabihin ko sa inyo kung ano yung kanilang mga role dito. Okay, dito sa litratong ito makikita mo si Noel Estanislao, retired general na kaibigan ni Kuting. Makikita din si Jethro Dionisio, yung nagsushoot-shoot. I don't know kung ano yung kanyang participation dyan. But sinasabi ko lang, itong litratong ito ay hindi ito AI, hindi ito deepfake. Okay? Makita dito sa litratong ito si Noel Patrick Prudente, former BOC official.
Then, si Jose Maria Ortega o kilalang Pepe Ortega na ngayon ay PAGCOR Director na si Zatanas ang nag-appoint dyan at si Bangag. Makikita din dito sa litratong ito ang Special Envoy to China na si Benny or Benito Techico. Then, ang POGO owner na si Mr. Wu. Okay? Na paulit-ulit na pinangalanan doon sa hearing na ito. Tapos dito sa bandang kanan, yung Sandy Daza. Okay? I don't know kung ano yung mga participation nila. Pero ano ang ibig, ano ang ano nito? Ano ang, sino-sino tong mga taong ito? Ayon sa Puting Ahas, mga kababayan, itong si Rainier Chu,
Madami talagang puting ahas ni Maharlika, ano? Bakit kaya hindi mahuli-huli po ito ni Liza, itong mga puting ahas ni Maharlika? <laughs>
okay? Na nakasama dito, yung naka-black, may label naman dyan, ha? Itong si Rainier Chu ay kababata at BFF ni Bangag Jr. Ano ang kanyang role? Siya ay taga-ayos ng Pogo Ops. Ano ang gamit niya? Ano ang ginagawa niya? Gamit ang law office ni Liza Tanas.
Ayan, makinig kayo ha mga kababayan po natin para makapaghusga po kayo. Kasi lahat po yan ay iniisa-isa naman ni Miss Maharlika at kung ano po yung kanilang purpose, ano po yung kanilang papel dito umano sa pagpapatakbo ng POGO operation. Tingnan natin mga kababayan. Ako, mas gusto ko pakinggan ito dahil gusto ko rin umaksyon din yung mga sinasabing Quadcom na patas daw po sila. Tingnan natin kung imbestigahan po nila yung picture na ito, yung nagsasabing galit sila sa POGO, galit sila sa China. So ngayon makikita po natin nakasakasama po pala ng mga nakaupo sa Malacanang, di ba? So bilang ordinaryong Pilipino, tayo naman ay nag-aantay lang po kung ano yung kanilang paliwanag. So kung maipaliwanag nila ng maayos, hindi good. Di ba? Kung ma-justify po nila na hindi po sila sangkot, hindi good. Pero karapatan po natin na malaman. Sa totoo lang mga kababayan po natin. Kasi it's unfair kasi na inaakusa po nila sa Duterte, inaakusa po nila sa dating administrasyon daw.
So mga kababayan,
Kaya talamak yung illegal na POGO, talamak na yung mga Chinese na mga sindikato dito sa ating bansa. So ngayon makakita po tayo ng picture ng ganito. Di ba? So dapat maging patas po, lalong-lalo na po yan sa House of Representatives na ginagamit po nilang ano yung pamumulitika sa mga Duterte, di ba?
ayon sa ating informer, mula 2016 to 2022, okay, ang mga anumang mga negosyo na pasukin ng mga Chinese na, yung mga Chinese naka-white, may label, di ba? Yung naka-white si Rainier Chu, okay? So ayon sa ating Puting Ahas, from 2016 to 2022, Kung anumang mga negosyo, okay, ng mga Chinese na kasabwat nila Liza Tanas na kaibigan niya na gustong ipasok sa Pilipinas ay dumadaan sa MOST Law, sa MOST, di ba? Marcos, Ochoa, Serapio, and Tan. Remember that? Most. So dumadaan ang lahat ng Chinese businessmen na kinokotongan ni Satanas ng bangag, dumadaan sa kanilang firm. Okay? So yan ang negosyo na ni Bangag. Actually ni Satanas. Okay? Habang walang trabaho si Marcos Bangag simula noong 2016 hanggang 2022. So, kumita ng bonggang-bongga si Marcos Jr., ang kanyang pamilya, si Satanas dito sa mga inchik na ito na illegal o illegal man o legal na pumapasok, whether illegal business or legal business, na dumadaan sa law office ni Liza Marcos o ni Satanas. Ngayon, mga kababayan, anong ano niyan? Ano ang impact diyan sa taong bayan? So sa kabila ng paghiring-hiring nila ng mga yawa dyan sa Senado, Kongreso, alam na mga ginayupak na yan na ang mastermind o hari at reyna ng Pogo ay si Bangag Jr. at kanyang asawa, si Romualdez at silang pamilya.
So ayan po ha, direct na po na pinangalanan ni Miss Maharlika na sila umano itong matataas na opisyal ng ating gobyerno ngayon, ang umano'y sangkot at sila daw po yung mga nagbibigay talaga ng totoong proteksyon dito sa mga POGO operator sa ating bansa. Alam niyo mga kababayan po natin, kagaya nga po ng sinasabi po natin, karapatan po natin na malaman ang katotohanan. At kung itong miyembro po ng Quadcom, kasama po itong si Fernandez, Acop, Barbers, Abante, Paduano, na sila daw po ay para malaman kung anong katotohanan, sila daw po ay hindi namumulitika, hindi daw po nila target itong mga Duterte. Abay, baka kailangan nilang imbestigahan ang picture na ito, baka kailangan nilang imbestigahan itong nalalaman ni Miss Maharlika para malaman nila kung ano talaga ang simula nitong mga nag-ooperate ng illegal sa ating bansa. Hindi po sila dapat magsentro lang dito kay Mayor Alice Guo o yung sa Porac. Baka ito yung hinahanap po nila na mas malaking isda pala. 'Di ba? Kaya palagay ko ito ay alam siguro ni Attorney Harry Roque at baka nag-aalangan lang po siya o baka kumukuha lang po siya ng buwelo para ibulgar din po ito kung sakasakali, mga kababayan po natin. So of course, inunahan na po ni Miss Maharlika at kung titingnan niyo po, obvious na obvious talaga.
Yung pagiging bias po nitong nasa Quadcom ngayon. Kasi si Miss Cathy Binag, hindi nila pinapatawag eh. Total, droga lang naman. Ayan, si Miss Cathy Binag may alam, may USB pa. May physical na evidence talaga na hawak. So, pero hindi nila pinapatawag, di ba? At hindi rin po nila pinaimbestigahan itong si Jonathan Morales sa House of Representatives. Pero itong si Jimmy Guban, pinatawag nila na alam po nila na ito po ay no presumption of innocent na dahil nahatulan na nga po na guilty. Pero ginamit pa rin po nila at ngayon gusto nilang kunin sa Bilibid at gusto nilang magstay muna diyan sa House of Representatives. So ramdam na po natin na may favoritism at lahat po yan ay nakasentro sa mga Duterte. So kung sila ay totoo, pakita nyo po sa amin na patas po kayo, yung nasa Quadcom, at paimbestigahan nyo po itong pinakita ni Miss Maharlika para malaman po natin kung ano po yung katotohanan sa likod ng picture na ito. Mga kababayan po natin, kayo na rin po bahala maghusga sa mga allegation at expose na ito ni Miss Maharlika. This is Kababayan Viral PH. Maraming salamat sa tunay na isyu ng bayan. God bless.